Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang matuwid na disposisyon ng lumikha ay tunay at malinaw. Nang binago ng Diyos ang kanyang puso para sa mga taga-Ninive, isang pagkukunwari lamang ba ang kanyang awa at pagpaparaya? Siyempre hindi. Kung gayon, ano ang naipakita ng pagbabago sa pagitan ng dalawang aspetong ito ng disposisyon ng Diyos sa kurso ng pagharap ng Diyos sa isang sitwasyong ito? Ang disposisyon ng Diyos ay isang ganap na buo, hinding-hindi ito nahahati. Naghahayag man siya ng galit o awa at pagpaparaya tungo sa mga tao, ang lahat naman ng ito ay pagpapahayag ng kanyang matuwid na disposisyon. Ang disposisyon ng Diyos ay mahalaga at malinaw at binabago niya ang kanyang isip at saloobin batay sa pag-unlad ng mga bagay-bagay. Ang pagbabago ng kanyang saloobin tungo sa mga taga-Ninive ay nagsasabi sa sangkatauhan na mayroon siyang sariling mga kaisipan at ideya. Hindi siya isang robot o luwad na rebulto, kundi ang buhay na Diyos mismo. Maaari siyang magalit sa mga mamamayan ng Ninive kung paanong maaari rin niyang patawarin ang kanilang mga nakaraan dahil sa kanilang mga pag-uugali. Maaari siyang magpasya na magpadala ng kasawian sa mga taga-Ninive at maaari rin niyang baguhin ang kanyang pagpapasya dahil sa kanilang pagsisisi. Gusto ng mga tao na mahigpit na maglapat ng mga alituntunin at gamitin ang mga ganoong alituntunin upang limitahan at bigyang kahulugan ang Diyos tulad ng kanilang pagnanais na gumamit ng mga formula upang subukang unawain ang disposisyon ng Diyos. Sa makatuwid, batay sa kayang abutin ng pag-iisip ng tao, ang Diyos ay hindi nag-iisip ni wala siyang anumang makabuluhang mga ideya.
Ngunit sa realidad, ang mga kaisipan ng Diyos ay patuloy na nagbabago ayon sa mga pagbabago sa mga bagay-bagay at sa mga kapaligiran. Habang ang mga kaisipang ito ay nagbabago, nabubunyag ang iba't ibang aspeto ng diwa ng Diyos. Sa prosesong ito ng pagbabago, sa mismong sandaling binabago ng Diyos ang kanyang puso, ang totoong pag-iral ng kanyang buhay ang ibinubunyag niya sa sangkatauhan at na ibinubunyag din niya na ang kanyang matuwid na disposisyon ay puno ng nagbabagong kasiglahan. Kasabay nito, ginagamit ng Diyos ang kanyang sariling tunay na mga pagbubunyag upang patunayan sa sangkatauhan ang pagiging totoo ng pag-iral ng kanyang puot, kanyang awa, kanyang mapagmahal na kabaitan at kanyang pagpaparaya. Ang kanyang diwa ay mabubunyag sa anumang oras at saan mang lugar alinsunod sa pag-unlad ng mga bagay-bagay. May angkin siyang puot ng isang leon at pagkahabag at pagpaparaya ng isang ina. Ang kanyang matuwid na disposisyon ay hindi nagpapahintulot ng pagdududa, paglabag, pagbabago o pamamaluktot ng sinumang tao. Sa lahat ng usapin at mga bagay-bagay, ang matuwid na disposisyon ng Diyos, iyon ay ang puot ng Diyos at awa ng Diyos, ay mabubunyag sa anumang oras at saan mang lugar. Nagbibigay siya ng mahalagang pagpapahayag sa mga aspetong ito sa bawat sulok ng sangnilikha at isinasakatuparan niya ang mga iyon ng may sigla sa bawat paglipas ng sandali. Ang matuwid na disposisyon ng Diyos ay hindi nalilimitahan ng panahon o lugar, o sa madaling salita, ang matuwid na disposisyon ng Diyos ay hindi ipinapahayag na parang makina o ibinubunyag ayon sa idinidikta ng mga hangganan ng panahon o lugar, kundi sa halip, ang matuwid na disposisyon ng Diyos ay malayang naihahayag at nabubunyag sa lahat ng panahon at mga lugar.
Kapag nakita mong binago ng Diyos ang kanyang puso at huminto sa paghahayag ng kanyang puot at tumigil sa pagwasak sa lungsod ng Ninive, masasabi mo ba na mahabagin at mapagmahal lamang ang Diyos? Masasabi mo ba na ang puot ng Diyos ay binubuo ng walang saysay na mga salita? Kapag ipinadarama ng Diyos ang matinding puot at binabawi ang kanyang awa, masasabi mo ba na hindi siya nakadarama ng tunay na pagmamahal sa sangkatauhan? Inihahayag ng Diyos ang matinding puot na ito bilang tugon sa masasamang gawa ng mga tao. Ang kanyang puot ay walang kapintasan. Ang puso ng Diyos ay naaantig ng pagsisisi ng mga tao at ang pagsisising ito ang siyang nagdudulot ng pagbabago sa kanyang puso. Kapag naaantig siya, kapag may pagbabago sa kanyang puso, at kapag nagpapakita siya ng awa at pagpaparaya sa tao, ang lahat ng ito ay lubos na walang kapintasan. Ang mga iyon ay malinis, dalisay, walang dungis at walang halo. Ang pagpaparaya ng Diyos ay talagang pagpaparaya, gaya ng ang kanyang awa ay walang iba kundi awa. Ibinubunyag ng kanyang disposisyon ang puot o awa at pagpaparaya at ang mga pagkakaiba-iba sa pag-uugali ng tao. Kahit anuman ang kanyang ibunyag at ipahayag, lahat ng ito ay dalisay at tuwiran. Ang diwa nito ay iba mula roon sa anumang nilikha. Kapag ipinahahayag ng Diyos ang mga prinsipyo sa likod ng kanyang mga pagkilos, malaya ang mga ito sa anumang kapintasan o dungis at gayon din ang kanyang kaisipan, mga ideya at bawat isang pagpapasya niya at kilos na isinasagawa niya. Dahil sa nakapagpasya na ng gayon ang Diyos at nakakilos na siya ng gayon, gayon niya rin tinatapos ang kanyang mga sinimulan.
Ang resulta ng kanyang mga ginawa ay tama at tiyak na walang pagkakamali sapagkat ang pinagmulan ng mga iyon ay walang kapintasan at walang dungis. Ang poot ng Diyos ay walang kapintasan. Gayon din ang awa at pagpaparaya ng Diyos na hindi taglay ng anumang nilalang ay banal at walang kapintasan at kayang tagalan ang maingat na paglilimi at karanasan. Sa pamamagitan ng pagkakaunawa ninyo sa kwento ng Ninive, nakikita na ba ninyo ang kabilang panig ng diwa ng matuwid na disposisyon ng Diyos? Nakikita ba ninyo ang kabilang panig ng natatanging matuwid na disposisyon ng Diyos? Mayroon bang sino man sa sangkatauhan na nagtataglay ng ganitong uri ng disposisyon? Mayroon bang sino man na nagtataglay ng ganitong uri ng poot, ang poot ng Diyos? Mayroon bang sino man na nagtataglay ng awa at pagpaparaya na tulad ng sa Diyos? Sino sa mga sangnilikha ang makatatawag ng gayon katinding poot at makapagpapasya na wasakin o padalhan ng kalamidad ang sangkatauhan? At sino ang karapat-dapat na magkaloob ng awa sa tao na magparaya at magpatawad at sa gayon ay baguhin ang naunang pasya na wasakin ang tao? Ipinahahayag ng lumikha ang kanyang matuwid na disposisyon sa pamamagitan ng kanyang sariling natatanging mga pamamaraan at prinsipyo at hindi siya nagpapasailalim sa kontrol o mga pagbabawal ng sinumang tao, alinmang mga pangyayari o bagay-bagay. Sa kanyang walang katulad na disposisyon, walang sino man ang nakapagpapabago sa kanyang kaisipan at mga ideya, ni walang sino man ang nakahihimok sa kanya at nakapagpapabago ng alinman sa kanyang mga pagpapasya. Ang kabuuan ng asal at mga kaisipan na umiiral sa lahat ng sangnilikha ay umiiral sa ilalim ng paghatol ng kanyang matuwid na disposisyon.
Walang sino mang makapipigil sa kanyang pagkapuot o pagkaawa. Tanging ang diwa lamang ng lumikha o sa madaling salita, ang matuwid na disposisyon ng lumikha ang nakapagpapasya rito. Ito ang natatanging kalikasan ng matuwid na disposisyon ng lumikha. Sa pamamagitan ng pagsusuri at pag-unawa sa pagbabago ng saloobin ng Diyos sa mga taga-Ninive, nagagamit mo na ba ang salitang natatangi upang ilarawan ang awa na matatagpuan sa matuwid na disposisyon ng Diyos? Nauna na nating sinabi na ang puot ng Diyos ay isang aspeto ng diwa ng kanyang natatanging matuwid na disposisyon. Bibigyang kahulugan ko ngayon ang dalawang aspeto, ang puot ng Diyos at ang awa ng Diyos bilang kanyang matuwid na disposisyon. Ang matuwid na disposisyon ng Diyos ay banal. Ito ay hindi nagpapalampas ng paglabag o pagdududa. Ito ay isang bagay na hindi taglay ng sinuman sa mga nilalang o hindi nilalang. Ito ay kapwa natatangi at para lamang sa Diyos. Sinasabi nito na ang puot ng Diyos ay banal at hindi nalalabag. Sa ganito ring paraan, ang isa pang aspeto ng matuwid na disposisyon ng Diyos, ang awa ng Diyos, ay banal at hindi nalalabag. Walang sinuman sa mga nilikha o hindi nilikha ang makapapalit o kayang kumatawan sa Diyos sa kanyang mga pagkilos, ni makapapalit o kayang kumatawan sa Kanya sa pagwasak sa Sodoma o sa pagliligtas sa Ninive. Ito ang tunay na pagpapahayag ng natatanging matuwid na disposisyon ng Diyos.